Si Jupet, isang sampung taong gulang na bata, ay nakatira kasama ang kanyang nakatatandang kapatid sa isang tahimik na subdivision. Isang gabi ng Sabado, habang nanonood sila ng T V, may kumatok sa kanilang pintuan. "Pizza delivery," sigaw ng lalaki sa labas. Nagkatinginan ang magkapatid. Wala naman silang in-order na pizza. Pero nang sumilip si Jupet sa bintana, nakita niya ang isang lalaki na may suot na uniporme at may dalang kahon. Mukhang normal. Binuksan ng kapatid niya ang pinto ng kaunti. "Boss, baka nagkamali ka ng address." Ngumiti ang lalaki. "Libre na lang, ma'am, promo, para sa inyo talaga." Pero napansin ni Jupet ang kakaibang kilos nito. Hindi niya halos makita ang mukha dahil nakayuko ito at ang sapatos niya ay puno ng putik, parang galing sa maruming lugar. Habang nag-aabot ng kahon, bigla itong nagtulak papasok. Kasama pala niya ang dalawa pang lalaki na nakatago sa gilid ng bahay. Hinila nila ang kapatid ni Jupet at pilit na pinapasok sa loob. "Shh! Tahimik lang kayo kung ayaw niyong masaktan," bulong ng isa habang may hawak na kutsilyo. Sa takot, tumakbo si Jupet papunta sa likod ng bahay. Alam niyang hindi niya kayang labanan ang mga lalaki pero may naisip siyang gawin. Tinago niya ang sarili sa ilalim ng mesa, kinuha ang cellphone ng kapatid niya at agad tumawag sa pulis. "Hello, police. May mga taong pumapasok sa bahay namin. Hindi sila delivery, kukunin nila kami," bulong niya habang nanginginig. Naririnig niya ang mga yabag ng mga lalaki, hinahanap siya. "Nasaan yung isa? Hanapin niyo yung bata. Mahal ang presyo ng mga batang ganito sa Maynila." Halos malagutan ng hininga si Jupet, ngunit pinilit niyang huwag gumawa ng ingay. Ilang minuto lang, masanaw anam, anikunganapin. Dumating ang mga sasakyan ng pulis, may sirena at malalakas na sigaw. Nagkagulo ang mga lalaki at sinubukang tumakas, pero nahuli rin. Sa kalaunan, nalamamam, afangfupon, nalaman nila na ang mga ito pala ay bahagi ng isang sindikato ng human trafficking. Ginagamit nila ang pekeng pizza delivery para makapasok sa bahay, ashfully at agawin ang mga bata. Dahil sa tapang ni Jupet, nailigtas ang kanyang kapatid at natigil ang plano ng mga kriminal. Pero mula noon, tuwing may kumakatok sa gabi, hindi na siya nakakatulog ng maayos. Dahil sa kanyang murang edad, natutunan niya ang isang katotohanan. Minsan ang pinakakinatatakutang halimaw ay tao rin pala.